Yan. Oh, init kayo.
Dako lagi kay ako ah.
Because you are special.
Eh, imo dako na imo ha. Ano ba ko sa imong ribs ba? Kani wala dako. Wala lagi tagnaw. Magkamukha kami tingnan mo, pero maganda lang yung mata niya sa akin.
Uh, mainit eh.
No, wala lang ka dimple. Palit ang naong ha. Ikaw ba ang head dito? <laughs> Pareho kasi ng damit eh. Black and red.
Yan. With the social climber.
Bawasan na na yun, no? Grabe oh.
You're welcome, sir.
Ha? Uy, ang rice lagi ka.
Di man niya sa kuha, rice diet niya siya.
Bumok ayun.
Humok gani kaayo.
Ha? Ang lambot. Alam mo ang pinaka maganda dito sa Steve House kasi yung karne nila sobrang lambot. Three months siyang marinate. Tapos one year na to nakatay itong ano na to, karne na to. Pero naka-freeze yan. That's why pagluto, parang natutunaw na lang siya. It's like cotton, no? Hmm? Ganon. Kasi di ba may mga steam, may mga steak or mga karne na pag kinain mo talagang makunat tapos isiksik sa ngipin tapos pagkatapos parang, parang goma.
Makunat.
Ito grabe.
Tama. Sarap na.
Grabe sobra. I should know because ako yung nagkatay nito. <laughs> So three months ago, kinatay namin. Oh, I love the taste and the the saltiness. Parang siyang, the saltiness, it's really, you know, <laughs> ako kasi maalatin kasi ako. So, hindi siya ganun kaalat, hindi siya matabang. So, sakto lang sa panlasa ko.
Mm.
Laman yan, di ba? Uy.
<laughs> Hangover man there.
Laman. Ang laman.
Ang laman-laman, no? Grabe. Parang hindi siya bagay talaga pag inano. Dapat talaga kinakabay.
Di ba?
Mmm. Ito, mas masarap talaga. Grabe.
Uy, nagkinamot man ka, uy.
Kami ang kayo. Kami man guys siya. Alam mo, kahit na yung over ako, hindi ako... <clears throat>
Hoy!
Masarap siya panglasa sa ano.
No? Pinoy na Pinoy yung lasa.
Mmm. Mm, exactly.
Kikinamot.
Mainit.
Mauna na.
Mm. Kasi sa totoo lang talaga, hindi mo naman talaga, alam mo yung, hindi mo ma-appreciate yung lasa ng pagkain or yung pagkain mo kung gagamitan mo ng ganito. Okay lang pag mga medyo formal-formal. Pero ito, mga squatter naman ang kasama ko, so okay lang. Grabe, sobrang sarap. Mmm.
Grabe ka na ang kinamot.
Grabe. Dako kayo, oh. Mm. Dami kayo. Grabe.
Kikinamot eh.
So, akala ko steak yung kinakain ko. Sinugba naman yung karne niya.
Ay, steak or kani?
Sir!
Grabe, ang sarap mo, sir. Ay, sarap. Ang sarap ng steak mo, sir. Mm.
Sinamot naman na niya.
Lami kaayo. Nay, mas tinidor, eh. Guys, promise, pag napunta kayo dito sa STIBSHOUSE, kahit saang branch siguro, hindi kayo mapapatinidor o kutsara kasi malalasap mo talaga pag kinamay mo. Pero dapat yung kayo-kayo lang. Pwede ba ito take out?
Hindi na masarap.
Kasama na rin yung ano.
I mean, pwede kayo order, um, yung take out lang ba?
Hilaw.
Take out ah.
Kasi masasarap kayo na ba? Lamig kayo.
Kaya lagi.
Wala ering-ering.
Lam, talami ang ribs.
Pati ba sarapan, be?
Try. Kuha pa.
Titikman ko yung ribs.
Tender kayo. Mo kayo.
Tender ko kayo.
Mo pa mga part akong pinakapaborito yung may soft bone.
Oh.
Bayot. Sabi ko, ibibigay ko sa akin, wag na lang, akin na lang to.